Good morning mga bossing. Tayo ngayon ay nandito ngayon sa Vista Pilar. So first time nating makarating dito, no? So ito pala ang itsura ng Vista Pilar. So ito daw ay malayo, hanggang doon pa rin yun, doon pa. So kita ninyo mga bossing, oh, kita nyo. Um, ngayon ay high tide, kaya napakalalim. Ayan, oh. So itong dinadaanan natin ay kinakain ng rabbit lang to ah. So ayan, oh. So first time ulit natin nag-vlog. Sa napaka-busy schedule natin ay ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga bossing. So ito, dito tayo sa Vista Pilar, nakapag-enjoy at nakapaglakwatsa kahit papaano. Kita nyo, napakalalim niya, ano? Ito yung tulay na dinadaanan namin pero ngayon ay matubig dahil high tide daw sa mga oras na ito. So ayan, ito yung daan. So kung makikita ninyo ay ito yung kabuuan ng karagatan. Ayan, yan yung dagat. Tapos dito ay malalim dahil high tide daw sa mga oras na ito. So try natin na pumunta dito. So ito din yung mga sikat na pasyalan ng mga turista na dinadaanan dati-dati. Pagka pumupunta ka ng Calapan, makita mo dun sa kalsada na ito na pala yung mahabang tulay na dinadaanan. Oh, yan, kita nyo. Ang malalim, oh. So high tide sa mga oras na ito. So si Kuya, oh. May buhaya kaya dito? Ah, ayan. Ang daming mga tao. Oh. Sabi nila pagka narating daw natin yung pinakandulong-dulo nito ay ano daw, napaka layo daw noon, mga isang oras pa yun bago marating yung pinakandulo nito. So ayan po, high tide. Umapaw yung tubig at yung mga damo ay ayan, nagkalat yan. Ayan. Hmm.
So dahil katatapos lamang ni Bagyong Kristine ay ramdam pa rin yung laki ng alon dito. So ayan oh. Kita nyo ang haba pala nito. Oh my. Oh, kita nyo. Sobrang haba. At pagdating mo dito sa kaliwa ay ito na. Yung makikita puro ano ba to? Parang damo. Kung maintindihan kung ano yan. Ha? So may mga mga nangangaw, ano ba tawag dito? Mga nangingisda. Yan. Nagalambat. Ito na ba yung kabuuan ng Naujan Lake? Ayan.
Ito si Per. Bigas na.
Ba din to? Totoo lang ay medyo may kalaliman din to.
Pero
Oh. So ang haba nito. So kung lalakarin daw ito hanggang doon sa pinakang dulong-dulong yon, ay aabutin daw tayo dito ng mga dalawang oras bago natin matapos yung pinakang dulo na rin.
Nahuli. Ayan, so nandito tayo sa kabuuan ng uh, ano ang tawag dito? <laughs> Itong tulay na napakaganda. Ayan, so first time natin dito, no? Ayan, oh. So tingnan ninyo yung kabuuan, napakaganda. Dati-dati tinatanaw lamang natin arit mula dun sa tulay, dun sa papuntang Calapan, pero ito, nandito na tayo finally. First time ulit natin nag-vlog dahil alam nyo na napaka-busy ng ating schedule dahil sa napakaraming gawain, no? So nandito tayo ngayon sa tulay na ito. Napakaganda, napakaliwalas dahil katatapos lamang ni Bagyong Kristine at maganda naman na nakikita natin yung kabuuan ng kalikasan na meron tayo ngayon. Ayan, so tingnan ninyo. So that's all mga bossing muna, no. Dito tayo sa Vista Pilar. Welcome to Vista Pilar, Socorro. So mga nais pumunta dito ay magpunta kayo lamang dito sa Vista Pilar sa Socorro. Ayan, napakaganda at napaka-refreshing ng lugar na ito. Napakagandang magliwaliw, maglakad-lakad, pwedeng magbike. Siguro marami nagbabike daw dito, sabi nila. Pwedeng lakbayin ito hanggang dun sa pinakandulo. Pero hindi na natin gagawin yun ngayon dahil napakalayo nun. Aabutin tayo ng dalawang oras bago pa natin marating yun. So that's all mga bossing. See you in our next vlog.